Cyrus sa plaza para makiisa sa kasiyahan doon. Nakita niya doon ang kanyang tito Ricky at ang kanyang ninong na siyang kasama nito. Pero ang nakaagaw sa kanyang atensyon ay ang magandang dalagita na nasa tabi lang ng kanyang ninong Maxwell. O, ano Cyrus, hindi ka lang ba magmamano sa amin at ng konsehal mong ninong, puna ni Ricky Del Prado. Ae, opo. Sagot ni Cyrus at sabay nagmano sa dalawa, itong batang ito talaga, sambit ni Ricky, ae, sige na manood ka na doon at sumali sa mga palaro, utos ni Ricky. Gusto niya sana itanong kung sino yung babae na maganda na halos kasing gulang niya lang nakatabi ng ninong Max niya pero wala na siya nagawa. Sinulyapan niya na lang ang dalagita saka kinindatan. Gumanti naman ang dalagita ng ngiti sa kanya at mas lalo pa siyang gumanda sa paningin ni Cyrus. Habang papalayo ay dinig pa rin niya ang pinag-uusapan ng Ninong Max at Tito Ricky niya.
Congrats
Talaga pare at konsehal ka na ngayon. You really made it, baka sa susunod na araw at maging congressman ka na or should I say the next president of the Philippines. Wick Ricky, thank you talaga sa suporta mo per. Pero lilang ako sa una mong sinabi pero doon sa huli ewan ko na lang, at nagtawanan silang dalawa. Pero maiba ako pare, tungkol doon sa pinag-aaralan mo, pinagtuloy mo ba, naku. Kapag nagawa mo yun tiyak magiging big time inventor ka na per. You'll be the man, the man who can manipulate the weather at ipagmamalaki ka ng buong bansa. Hindi lang yun pati buong mundo mamangha sa iyo pare at siguradong ipagmamalaki ka rin nila. Wika ni Maxwell. Masyado ka naman bilib sa akin pa, sagot ni Ricky, Asus. Ako pa, eh ako and number one fan mo kaya, wika ni Maxwell. Kumusta naman, may results na ba? Good news nga per at meron na, sagot ni Ricky. Wow, per gusto kong makita. Pupunta ako sa inyo bukas, isasama ko pala itong anak kong si Andrea, saad ni Maxwell. Andrea pala ang pangalan niya, bulong ni Cyrus sa sarili at nakahinga din siya ng maluwag. Bigla gumaan ang kanyang naramdaman na para siyang idinuduyan ng mga ulap. Lumayo na sa kanila si Cyrus dahil tinatawag na siya ng kanyang mga kaibigan. Kinabukasan maaga pa ay nagtungo na siya sa bahay ng